Hello, magandang araw pong muli mga kapistolero. Ah, ngayon pag-uusapan naman natin yung mga operating system ng inyong mga firearms. So ano ba ang mga operating system? Meron tayong tinatawag na gas operating system, yung delayed blowback operating system, yung roller delayed, at yung radial delayed operating system. Example po ng mga delayed blowback system ay yung S nine D B B, yung P C C na nilabas ng ano ng U D M C, saka yung ano, yung P C C ng C M M G, yung mga chambered sa forty-five saka nine millimeter na P C C, yon. Example din po yun ng ano, uh, delayed blowback operating system. Pero ang pag-uusapan natin ngayon ay yung tungkol sa rifle. Gaya ng five five six. Ayan. Kasi ito ay para sa mga ano, ah, yung mga bumili na ng rifle at sa mga bibili pa. At sa mga walang rifle, at least eh, alam natin, may konting kaalaman tayo tungkol sa mga operating system ng rifle. Para in the future, kung magmay-ari kayo ng mga rifle ng five five six, ay may idea na kayo kung ano yung operating system nila. So simulan natin dun sa direct impingement. O ayan, narinig, bago na naman, ano? Bago sa pandinig ng iba, no? Ano po ba yung direct impingement? So yung direct impingement, ito yon. So pag da-, ida-dissect nyo ito, aalisin nyo ito, may makikita kayong isang maliit na tubo. Nandito ang tubo na to. So ano, para saan ba yung tubo na yon? So ito yung principle niya. Kapag pumutok yung bala, so lalabas na yung bala, di ba? Magproproduce siya ng gas, tapos yung gas na yon aakyat dun sa tubo, babalik yon doon sa bolt carrier. So para saan yung gas na yon? Yung gas na yon ang magtutulak doon sa bolt carrier pabalik para mag-chamber ulit ng panibagong rounds at alisin yung spent shell. Yun yung principle ng gas impingement, direct gas impingement. Ano naman yung mga rifle na merong operating system na gas, direct gas impingement? Ah, malimit yon sa mga five five six, gaya po nito, lalo na yung mga luma, yung mga lumang five five six. Kasi ngayon, meron ng bagong, ah, operating system na naimbento na, no? At later, sige, pag-usapan natin. So, pag-usapan muna natin, ano ngayon ang disadvantage at advantage ng direct gas impingement. So, dun muna tayo sa advantage. So, ang nakikita nilang advantage ay magaang.
Ang magaang ang rifle mo kasi less yung mechanism dito. So ano naman yung nakikita nilang disadvantage? Ito naman yung nakikita nilang disadvantage. Pag bumalik yung gas, siyempre may dalang mga ano yun, mga carbon residuals, ano? Tapos nag-iipon siya dito sa, kung makikita po ninyo dun sa bolt carrier, meron po siyang dalawang butas. Yung butas na yun, yun yung singawan ng mga excess gas. So ano nangyayari? Nagkakaroon siya ng mga carbon residual deposits dito sa bolt carrier. At yun daw ang mga dahilan kung bakit nagkakapalpakan yung mga M sixteens noon nung during the Vietnam War. Nagkakapalpakan, nagja-jam yung baril nila kasi yung iba hindi na na-maintain yung mga M sixteen nila. Nagkakaroon ng carbon deposits, sobrang dumi na, nagja-jam na yung kanilang mga baril. Doon naman tayo sa piston operated. So ano ba yung piston operated? Ah, ganito siya, no? Ito, kung sa direct gas impingement, meron siyang tubo na straight lang dito. Doon sa piston operated, meron siyang, meron siyang piston dito. So pag pumutok ka, yung gas na papasok dito, hindi siya direct ang papasok, bagkus hanggang dito lang siya. Sisingaw na agad yung gas dito. Pero yung isang rod dito, yun yung magtutulak naman dun sa bolt carrier assembly. Na siya naman na mag-e-eject ng case at magpapasok ng panibagong rounds. Okay, ang tanong, sir, saan naman makikita yung mga piston operated? May mga ganun na ba ngayon? Ah, oo, marami. Example po nun ay ang A K forty-seven. Yan, gumagamit sila ng piston operated system. At isa pa, yung piston operated system makikita rin dun sa H N K four one six. At yung nilabas na operating system ng, ano, ng United Defense Manufacturing Corporation or U D M C, yung tinatawag nilang P V A R or Pneumatic Valve and Rod. Ah, same principle po yun ng piston operated system. At ano naman ang advantage ng piston operated system? So una, hindi po siya madedeposituhan ng mga carbon deposit yung bolt carrier assembly. Kaya less jam po ang mangyayari sa rifle ninyo kahit na mapalaban na kayo ng matagalan. So ang disadvantage naman daw niya ayon sa mga experts, mabigat kasi may dagdag na mechanism dito.
sa handle. Okay, yun lang mga kapistolero. Gusto ko lang naman i-share sa inyo. Uh, dagdag kaalaman lang naman ito, lalo na ngayon, yung naririnig ko, yung iba nagre-release na raw ng mga rifles, eh, no? Uh, congrats sa mga nakakuha na po ng rifles. Hopefully, uh, mag-issue din sila ng P T T para madala naman natin ito sa mga range at makapag-practice po tayo. At kung meron kayong pwedeng i-share, uh, dagdag kaalaman, sige po, mag-comment din kayo kasi dito sa discussions natin, learning process din po ito para sa akin at para sa inyo. Para lang tayo nag-share ng kaalaman. At muli po, ito po ang inyong kapistolero na nagsasabing mag-ingat po tayong lahat. Be a responsible gun owner, and to God be the glory.